Okay, so meron na kayong mga mabibilis na internet sa bahay. Pero paano nyo ba minamaximize yung mga internet connection nyo? Sa video na to, isi-share ko kung ano yung pwedeng mga device na i-connect nyo sa router nyo para mas maganda yung buhay nyo gamit yung technology. So ito yung router, ito yung fiber router natin. So ito common yan ini-install, mapa G-Fiber prepaid, mapa fiber connectivity. So yun, ito yung the best na connectivity ngayon pag naka-fiber ka na kasi mas stable yung internet connectivity. So number one is ito. Ito yung tinatawag na smart lighting. So ito, ilaw lang siya. Ilaw na nakakonect ng Wi-Fi, nakakonect rin ng app. So pwede mong baguhin ano yung features. Ito, kukonect mo siya sa router. Pagka-connect mo sa router, pwede mo na tong makontrol as long as merong internet connectivity. Meron siyang internet connectivity, pupunta siya sa server. Once na pupunta sa server, mare-remote mo na siya sa via app. So yun yung kagandahan. Ito yung tinatawag na smart lighting. So part siya sa home automation. Ano ba yung functions? Imagine na kung walang tao yung bahay nyo, tapos gusto mong ilawan yung buong bahay, mag-install ka lang ng ganito. Pwede mo mag-click ng ganun, parang mag-disco na yung bahay nyo sa ano dito. Tapos ito rin na pwede mong i-confuse na kung walang tao sa bahay, pailawan mo automatic. Or kung parating ka na, pwede mo nang pailawan yung gate, yung garage, yun. Kaya smart bulb yung tinatawag dito. Maraming nagbebenta na ngayon, Tapo, Philips. Yun, sila. Sila yung nagbebenta ng mga smart devices. So, ito pa lang yung number one, no? Exciting. So, number two is ito, smart switch. Ito yung alternative kung meron kang electric fan na hindi smart, pero pwede mo siyang isaksak dito. Ito kasi, para siyang sandwich. So, i-plug mo siya, tapos dito may plug ka pa, tapos meron din siyang Wi-Fi connectivity. I-connect mo rin siya sa Wi-Fi nyo, then i-connect nyo sa Wi-Fi router.
Tapos magkakaroon na siya ng internet. Pwede mo nang i-remote rin sa app na Tapo. So, yun. This is not a sponsored video, pero kung nagustuhan nyo yung content ko, paki-share and subscribe naman. Kasi lumalago yung ano natin, apps. So, ito yung smart switch, smart switches o smart plugs. So, electric fan. Naka-on na yung electric fan ko. Dito ko na siya kinokontrol. Kung palapit na ako sa bahay, yun. I-connect ko na lang siya dito sa Wi-Fi. Okay? So, aside dito is, ito yung smart plug. Okay? Then, pangalawa is ito. Ito yung mga smart streaming device. Anong feature dito is, pwede kong ilipat yung feature ng cellphone dun sa TV. So, yun yung kagandahan ng Android TV box. Pwede ka mag-install na ng apps through this device para pwede ka nang mag-YouTube, mag-stream sa non-smart na TV. So, the same rin siya ng feature na other. So, ito yung tinatawag na Android TV box. Okay? So, very powerful. Ang kagandahan nito is instead of maliit yung cellphone na screen, gagamitin mo yung buong TV na screen para makapanood ng movies. Kaya minsan, nabibitin rin ka kasi kapag yung nanood ka sa cellphone lang ng movie. So, eto, Smart Mi Box TV yung ginagamit. Okay? So tatlo na. So, meron rin tayong tinatawag na smart appliances. Ito yung mga smart refrigerator. So, smart refrigerator. So, meron akong content. Abangan nyo yung smart refrigerator content. Ano ba yung andun sa smart refrigerator content? Aside sa refrigerator, pwede ka rin smart appliances like microwave oven, induction cooker, rice cooker, yun. Isasaing mo na lang, tapos kung papauwi ka na ng bahay, i-remote mo lang via cellphone app. As long as meron kang internet, saing ka na. Click mo lang, cook. So, pagdating mo sa bahay, cook na yung meals mo, cook na yung rice, mainit na yung tubig, tapos prepared na. Kaya yun yung kagandahan sa mga smart devices. Smart appliance yung tinatawag nun. Okay? So make sure na ginagamit na natin yung internet natin to connect these mga devices para ma-maximize natin yung connectivity or yung internet connection.
Yung internet kasi hindi lang siya pang streaming ng movie, pang playing games. It is intended na mas mapadali yung buhay natin. Kaya, yun. Tapos, meron pa pala akong isa. Isang smart. Ito yung tinatawag na IP camera. So, IP camera, anong gamit nito is i-connect ko rin siya sa Wi-Fi. Tapos, yun nga. Since ito yung IP camera, meron siyang server sa China. So, make sure sa ano nyo itututok. Tapos, pwede mo na rin makita yung camera through the mobile app. So, ang dami, no? Yung feature na shinare ko dito. So, ito, smart IP camera yung tinatawag dito. Connect lang siya via Wi-Fi or meron din siyang wired via Ethernet LAN cable para once meron na siyang internet, i-registered mo siya sa app na ginagamit. Depende sa vendor. So, yun. Pwede na siyang makapanood ng live streaming. Or pwede mo itong gamitin na panoorin yung bahay mo, anong nangyayari, ano yung weather sa other device or yung sa garage, sa lobby, pwede siya. Okay? So, yun. Smart IP camera yung tinatawag dito. So, just a recap. IP camera, streaming device, smart lighting, smart switch. So, ito ilaw lang. Ito switch. Pwede siyang saksak yung aircon. Mga ano. Make sure sa careful din sa wattage. Kaya yun. I hope nakatulong yung video na to sa pag-open up ng possibilities na connectivity through internet. And make sure to share and subscribe to this channel para knowledge sharing tayo eh. Okay?